Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At, at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. Huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Uriel Pembrico, Ryan Abisti, Jonix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Gigi Nonono, Arnel, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Chris D. Abugao, Urkili Tenetron, Angelica Bundok, Charita Palma, Lucia Apple, Paituin, Ambrosio Magalpo, uh, Laurita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Lipima Felipe, Elma, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Babes, Nugget, Jillian, Jake Bolbaido, Lucino, Purhainer Pick, Mochanters, Nathan Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Macadias Commented, Bray Barcelona, Bruno Ganda, Muy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Ryan Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takman, Inday Sali, Kuki Jane, Cecilia Cruz, Mike Jam, P B Purok, Johnny Tani Gianan, Joseph Alacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ro- Rowan Reynoso, Marvin T V, Coldo T V, Karen Ocampo, Jubilin Egano, Shani, Eileen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pakagat ng Dilim, E D C Commented, Luyang ninety-two Tiger, Maruka Kariripio, Sim Gamer sixty-nine, G C Mai Galvis, You Know Me, uh, Estrada commented. Uh, sa hindi ko nabanggit po, shout out po sa inyo lahat.
Ang i-share ko po sa inyo ay yung orasyon tigalpo sa kapre, mapugnaw ito, hiwaga ng Pangasinan. Kung may halimbawa po naka-enkwentro po kayong kapre, uh, kung halimbawa nang gagamot po kayo at nang sumapi po sa ginagamot po nyo ay kapre po, uh, ito po yung maganda pong gamitin po para mapugnaw ito kung masama ang kapre po. Kung naka-enkwentro po rin po kayo ng kapre na mabuti, huwag nyo po itong gamitin kasi baka kinabangan nyo po yun na kapre, bibigyan ko po kayo ng uh, kapangyarihan po yun ng mabuting kapre. Pero yung kapre na sumapi sa pasyente, dapat nyo pong uh, gawin po ito. Uh, magdasal po ng isang ama namin, sumasampalataya. Uh, magdasal po ng isang ama namin na sumasampalataya at isunod po yung orasyon. Uh, magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming makasalanan, tulad ng mapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nakatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga, mga yumao, ng katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon ang mumulang paririto at maghuhukom sa mga nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay walang hanggan. Amen. At sunod po yung uh, orasyon po, usalin po sa isip lamang po, po sa palad at ibato sa kapre, na parang may hawak po kayong bato na iyong ibabato sa kapre at ito'y mangingisay at mapupugnaw ito. Ito po'y uh, napakabisa pong i-share ko po sa inyo na pang uh, tigal po sa kapre na mapupugnaw ito. Narito po ang orasyon po. Uh, tatlo pong tatlong uh, bisis po usalin po sa isip lamang po at i, parang ihip po nyo sa inyong palad na parang may hawak po kayong bato at sabay isa ibato nyo po sa kapre. Ito po ay mangingisay at mapupugnaw. Kung halimbawa po sa sinapian naman po, pag sinapi ng kapre na uh, masasama, ipo nyo sa puyo o Tatlong beses po ipo nyo sa puyo. Yung sa tinatawag kong po, ihip po yan. Parang <laughs> ganun lang po yung kanyang po. Ayun, ganun. Tapos kung para doble-doble po, ipo nyo rin po sa kalahating tubig at ipainom nyo sa pasyente nyo po para tuloy na pong mapugnaw at mawala po yung sumapi na kapre at siya ay mamamatay na po. At the best po yan kung halimbawa sure na sure na po na napugnaw po na po, lagyan nyo po ng uh, lagyan nyo po ng uh, panara po. Ibabahagi ko po rin sa inyo ang panara. Maganda po yung cross sa kalawakan, cross sa kaitaasan, cross sa kalupaan, sabay pikit ang mata, sabay i-cross. Maganda po yung pang, pangkabisa po na pang panara po. Pagkakalog ko po sa inyo ang ginagamit ko po panara para lahat po ng pamilya nyo po uh, makuha nyo po. Ito po ay galing sa Satur. Coronados po yung panara po. Napakadabis po yung ginagamit ko po sa pang-araw-araw na panara. Narito po ang orasyon. Timbatu baram, tigmaktira, initarha, bisi, japu. Timbatu baram, tigmaktira, initar, initarha, bisi, japu. Timbatura baram, timbatu baram, tigmaktira, initarha, bisi, japu. Usalin po sa isip lamang po at po sa palad na parang may hawak ng bato at ibato sa kapre, ito'y mangingisay at mapupugnaw. Kung gagamitin po niyo naman po, kung nakakita po kayo ng kapre na halimbawa nararamdaman nyo po na ma mararamdaman po kaagad po yung kapre, kasi may naamoy kang sigarilyo na ang amoy po ay matamis na nakakaubo, yun ang pakalatandaan po, matamis na nakakaubo. At gamitin nyo po kaagad, kaya hindi nyo po makikita kung saan siya nakukuhan. Ang gamitin po nyo, basta focus po sa sarili po nyo. Pag naramdaman nyo po, ay usalin nyo agad at ipo sa palad at ibato sa kapre. Kung inusal nyo po lamang po ito ay tatakbo na kaagad yung kapre, ayaw niya pong uh, alis na po kaagad. Pag inusal nyo po, nararamdaman po nila. Pero kung kapre po na mabuti po naman po na kung po, nagbibigay si po nyo sa ng swerte, huwag nyo pong gawin. Kasi karamihan po ng mga kapre po ay nakikipagkaibigan sa inyo. May kapre po rin na uh, mga swapang sa mga babae, kinukuhan po nila mga babae. Eh, kinukursonada po nila kung salo kung mga magaganda po, kursonadang kursonada po ng mga kapre na masasama.
At ito po sasapian po nila. At sa gagamitin po nyo naman sa panggamutan po, iipon nyo sa puyo at iipon nyo sa tubig para uh, mawala po yung kapre, matutunaw na po siya. Uh, sigurado pong mawawala na po yun. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po wag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po.